Alam niyo ba na may alimango na kayang bumukas ng buko gamit lamang ang sipit niya? Hindi ito basta-bastang alimango, kundi ito ay ang coconut crab o tinatawag rin bilang tatus, isa sa mga pinakakakaibang nilalang sa mundo. Pero teka, sa kabila ng kanilang masarap na laman, sa Japan ay hindi na sila kinakain at hinahayaan na lamang. Nakakapagtaka, di ba? Ano kaya ang dahilan? Kaya't sa video na ito ay ating aalamin ang dahilan kung bakit hindi na sila kinakain. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang coconut crab ay kilala rin bilang rubber crab dahil sa hilig nitong kumuha ng kung ano-anong gamit gaya ng bote, sapatos, relo, at kung minsan pati mga kutsilyo. Matatagpuan sila sa timog kanlurang bahagi ng Pasipiko at Indian Ocean. Hindi sila mahilig makihalubilo sapagkat gusto nilang solo lang ang buhay, kaya naninirahan sila sa mga lungga at nagtatago sa ilalim ng bato para makaiwas sa init ng araw. Isipin nyo, umaabot ang bigat nila hanggang four kilo at nabubuhay sila ng mahigit sampung taon. Pero ang talagang pambihira sa kanila ay ang kanilang malalaking pangsipit o tinatawag rin bilang kila. Kaya nilang magbukas ng buko o pumutol ng sanga ng kahoy. Grabe, di ba? Ang puwersa ng sipit nila ay umaabot ng three thousand Newton. Para lang may idea kayo, ang lakas ng pagkagat ng tao ay nasa mga one thousand Newton lang. O tatlong beses na mas malakas ang sipit ng tatus. Hindi lang yan, kakaiba rin ang paraan nila ng pag-aanak. Ang babaeng coconut crab ay nangingitlog sa dagat. Kapag napisa, ang mga itlog ay nagiging microscopic na larvae na marunong lumangoy. Pagkaraan ng twenty to thirty araw, nagiging intermediate stage na tinatawag na glaucothoe. Dito na sila umaalis sa tubig at nagsisimulang manirahan sa seashells sa lupa. Pero hindi pa yon tapos dahil magtatago pa sila sa buhangin hanggang sa tuluyan silang maging adult crab. Ang tanong, bakit sa Japan, hinahayaan na lang sila? Bakit hindi sila kinakain gayong masarap naman sila? Simple lang ang sagot, dahil sa conservation. Tumataas na ang kamalayan tungkol sa pangangalaga sa kalikasan. Maraming lugar ang nagbabawal na sa paghuli sa kanila para maprotektahan ang kanilang populasyon. Isa pa, sa taglay nilang lakas at pambihirang ugali, mas binibigyang halaga na sila ngayon bilang parte ng ekosistema kaysa sa kanilang hapagkainan. Depende sa kanilang edad, nag-iiba-iba rin ang kanilang kulay mula sa light violet, kahel, kayumanggi, hanggang dark violet. Ang mga young adults naman ay karaniwang kayumanggi at may itim na guhit sa kanilang mga paa. Isa sa mga kahanga-hangang katangian ng coconut crab ay ang kanilang lakas. May kakayahan silang buksan ang matitigas na niyog gamit ang kanilang malalakas na pangsipit.
Bukod dito, kinikilala rin sila bilang robber crab dahil mahilig silang mangolekta ng kung ano-anong bagay gaya ng bote, sapatos, relo at alahas. Minsan pa nga, pati matutulis na bagay tulad ng kutsilyo ay dinadala nila sa kanilang lungga. Ang coconut crab ay omnivores na nangangahulugang kumakain sila ng iba't ibang pagkain. Bagamat pangunahing pagkain nila ang niyog, kumakain din sila ng mga prutas, tangkay ng puno, at maliliit na hayop tulad ng mga pawikan, daga, ibon, at maging mga patay na hayop. Sa ilang pagkakataon, pati kapwa nila coconut crab ay nagiging pagkain nila. Isa sa mga kontrobersyal na kwento na iniuugnay sa coconut crab ay ang pagkawala ng sikat na piloto na si Amelia Earhart noong nineteen thirty-seven habang sinusubukang libutin ang buong mundo gamit ang eroplano. Ayon sa ilang teorya, nagawa umano ni Earhart na makaligtas mula sa pagbagsak ng eroplano at napunta sa isang liblib na isla sa Pasipiko. Kalaunan, natagpuan sa naturang isla ang mga buto ng tao at ilang kagamitan na pinaniniwalaang kay Earhart. Pinaghihinalaang ang libu-libong coconut crab sa isla ang maaaring nagdala sa pagkawala ng kanyang mga katawan. Bukod sa kanilang kakaibang diet at kontrobersyal na istorya, isa pa sa kapansin-pansin sa coconut crab ay ang kanilang mahusay na pang-amoy. Nagagamit nila ito upang matukoy ang kinaroroonan ng kanilang pagkain. Bagamat magaling silang umakyat sa puno, isa sa kanilang kahinaan ay ang kakulangan ng kakayahang lumangoy. Kapag nahulog sila sa tubig, siguradong malulunod sila, kaya limitado ang kanilang galaw sa mga isla kung saan sila nakatira. Sa kabila ng masarap na laman at natatanging katangian ng coconut crab, hindi na sila kinakain sa Japan. Sa halip, mas pinipili ng mga tao roon na protektahan ang kanilang populasyon bilang bahagi ng pangangalaga sa kalikasan. Dahil dito, hinahayaan na lang silang mamuhay ng payapa sa kanilang likas na tirahan. Noong two thousand eight, nagpatupad ang Ministry of Agriculture, Forestry and Fisheries sa Japan ng isang istriktong patakaran na nagbabawal sa paghuli ng coconut crab. Ang hakbang na ito ay naglalayong mapanatili ang kanilang populasyon at maiwasan ang tuluyang pagkaubos ng mga ito. Ang desisyon ay bunga ng mabilis na pagbaba ng bilang ng mga coconut crab at ang katotohanang napakatagal bago sila tuluyang maging adult o ganap na alimango. Hindi tiyak ang kasalukuyang populasyon ng mga coconut crab. Ngunit malaki ang pangamba ng mga siyentipiko na mabilis na silang nauubos. Bukod sa labis na panghuhuli, isa ring malaking banta ang pagkasira ng kanilang mga tirahan sa kagubatan at mga isla. Dahil dito, isinama na ng International Union for Conservation of Nature, I U C N, ang coconut crab sa kanilang red list o isang tala ng mga species na nanganganib ng maubos.
Kilala ang Japan sa kanilang maselan at responsableng pamamahala sa kalikasan. Mahigpit nilang ipinapatupad ang mga kampanya para sa environmental conservation, kaya't hindi na nakapagtataka na isa ang coconut crab sa mga hayop na mahigpit nilang pinoprotektahan. Bukod sa pagbabawal sa paghuli, tinitiyak din nilang napangangalagaan ang mga kagubatan at isla na nagsisilbing tirahan ng mga ito upang mapanatili ang kanilang kaligtasan para sa hinaharap na mga henerasyon. Bukod sa kanilang pambihirang lakas at katangi-tanging gawi, isa pang mahalagang dahilan kung bakit mas pinipili na lamang protektahan ang coconut crab ay ang kanilang mabagal na pagdami. Napakatagal bago sila tuluyang lumaki at maging handa sa panganganak. Kailangan ng ilang taon bago maabot ng mga babaeng coconut crab ang tamang edad para mangitlog. Sa ganitong kondisyon, napakahirap mapanatili ang balanse sa kanilang populasyon kung patuloy silang huhulihin para sa pagkain. Ang likas na habitat ng coconut crab ay nasa mga isla kung saan mayaman ang kagubatan at niyugan. Gayunpaman, ang patuloy na urbanisasyon at pagkasira ng mga kagubatan ay nagiging dahilan ng pagkawala ng kanilang tirahan. Ang mga lugar na dating puno ng mga puno ng niyog at iba pang mga halaman na nagbibigay ng kanlungan sa mga coconut crab ay napapalitan ng mga gusali, kalsada at iba pang estruktura. Dahil dito, lalo silang nagiging endangered. Na ang pagtangkilik sa pangangalaga ng kalikasan ay hindi lamang tungkulin ng Japan kundi ng buong mundo. Hindi maikakailang malaki ang naging kontribusyon ng bansang ito sa pagpapanatili ng ekolohiya at konserbasyon ng mga likas na yaman. Sa kabila ng pagiging isang modernong bansa, patuloy silang nagtataguyod ng mga programang naglalayong mapanatili ang kanilang likas na yaman. Isang halimbawa nito ay ang pagbuo ng mga Marine Protected Areas, M P As, kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pangingisda at panghuhuli ng kahit anong marine species, kabilang na ang coconut crab. Bukod pa rito, aktibo rin ang kanilang mga institusyon sa pagsasaliksik at pag-aaral sa kalikasan upang mas maunawaan kung paano maipapangalagaan ang mga ito. Sa Pilipinas at iba pang mga bansa sa rehiyon ng Pasipiko, matatagpuan din ang mga coconut crab. Bagamat hindi kasing higpit ang regulasyon dito kumpara sa Japan, may mga batas na rin tayong naglalayong protektahan ang mga ito. Mahalaga ang kamalayan ng mga lokal na komunidad sa pangangalaga ng mga coconut crab at iba pang marine species. Ang kwento ng coconut crab ay isang patunay na hindi lahat ng likas na yaman ay dapat gawing pagkain. Ang ilan sa kanila ay mas mahalagang manatili sa kanilang likas na tirahan upang mapanatili ang balanse ng ating kalikasan.
Sa bawat hakbang patungo sa pag-unlad, huwag nating kalimutan na kasama sa progreso ang pangangalaga sa mga nilalang na nagbibigay buhay at kulay sa ating mundo. Isa itong mahalagang paalala na puno ang ating kalikasan ng mga natatanging yaman na dapat nating pangalagaan. Ang mga hakbang na ginagawa ng Japan ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kahalagahan ng mga nilalang tulad ng coconut crab sa ekosistema. Sa kabila ng pagiging masarap at paboritong putahe, mas mahalaga ang pagtiyak na hindi tuluyang mawala ang kanilang lahi. Sa kasalukuyan, may mahigit four thousand species ng hayop ang nanganganib ng mawala. Ito ay isang hamon hindi lamang sa Japan kundi sa buong mundo, isang paalala na ang pag-unlad ay hindi dapat isakripisyo ang kalikasan. Dapat nating tandaan, lalo na ng mga kabataan, na hindi lang tao ang may karapatang mabuhay sa mundong ito. Ang mga hayop at kalikasan ay kapwa natin bahagi ng mundong ito at tungkulin nating pangalagaan sila. Ang hakbang na ito ng Japan ay hindi lamang para sa mga coconut crab, kundi para sa mas malawak na layunin ng kalikasan. Sa bawat hakbang natin patungo sa pag-unlad, laging isipin ang kapakanan ng kalikasan. Huwag tayong maging dahilan ng kanilang pagkawala, bagkus ay maging katuwang sa kanilang pangangalaga. Ang responsibilidad ay nasa ating mga kamay. Nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting na content. Kung may mga tanong o opinion kayo, i-share lang sa comment section at sisikapin naming sagutin. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.